Welcome back to my channel. Guys, <laughs> welcome back to my channel. Hi guys!
We should rush, bro. Come all B, all B, rush B.
Ay, mag-unboxing tayo. So, what's this? Buksan mo pala. Kunwari, unboxing. Meron siyang pouch.
Go.
Charger. Meron dalawa. Charger. So, this is a power bank. Power bank. Ganito siyang power bank, guys. Kakaiba. Tsaka, ang liit na. So, dito siya sinasaksak. Diba? Ang cute. Tapos dito,
You're the only one guy believing in the curse.
Nakikisabay ka naman eh. Dito siya isasaksak. So, i-try natin.
<laughs> You're the only one believing. You're the one believing in that curse, bro.
Ayan. Nakikisabay sa vlog. Eh. So, balik tayo. Ganito. Dito mo siya ilulusot. Yan. Then, nagcha-charge siya. Diba, ang ganda? So, ganyan lang. Dadalhin mo siya. Wala ka nang ibang bibit-bitin. Pag nagdala ka ng power bank, ito na lang. So, diba, parang ano lang din. Extension. <laughs> Extension ng ano, cellphone. Para siyang stand. Pero hindi siya stand. Pero, meron din siyang ganito. Pwede mo siyang i-stand na pag ganito.
Taas pa rin siya.
Parang ganito. Ganyan. So, pwede siyang makatayo.
Unlike sa power bank, no? Ganito, kailangan nyo pang bitbitin at meron siyang cord. Saka mo siya isasaksak. So, ang bigat-bigat. So, bili na kayo sa Taobao.
Ano yung kunin mo yung pre?
Bili na kayo sa Taobao. Mura lang to. <laughs> Ma'am, magkano to?
Mura lang.
Ano ang mura? Magpro-promote tayo. <laughs> Charis. O, mura lang daw eh.
Kalimutan ko na magkano.
Pero nakalimutan niya yung price. Ilalagay ko na lang sa ano, pagka na-check na ulit yung price. So, ito yun. Isang order, power bank, mini power bank. Charge ready. Smart portable USB backup power. Fast charger siya, sabi. Okay, so nakalagay dito, multifunction digital movable charger using the efficient boost converter and battery protective IC. Yan. So, pag bumili kayo, basahin nyo na lang yung instruction. So, ilalagay ko sa link yung ano, sa description yung link ng pag-order ninyo sa Taobao. Taobao. Meron din ito sa Shopee siguro, Lazada, di ba? Order niya kayo sa Lazada. <laughs> Sa Shopee. And, ano to? <clears throat> Panty. <laughs> Panty. Panty.
Buka lang, pre. Buka lang.
Pampaliit ng baywang. Hindi ko alam kung totoo. Pero panty siya. Diba? Pampaliit dito. Para i-fit niya yung baywang mo na malaki. Yung bilbil mo na malaki para hindi halata yung bilbil mo malaki. <laughs> Yan, bumili ako. Kasi malaki yung bilbil ko. Tapos, ito. What is this? Oh. Bumili pala ako ng
Palda.
palda. <laughs> Wala lang, di ko alam kung kasya. <laughs> Pero parang maliit. Hindi ko kasya to. Pero sakto siya dito sa panty. Diba? Sakto yung pagbili ko ng panty. Tsaka ng palda.
Size niya to is 2. 2 yung nakalagay. Di ko alam kung bakit.
Can we go B? B, B, go, go, B, go, B, go, B.
Subukan ko nga itong panty. Ay, shit.
Go, rush!
Diba, ang laki kasi ng Oh.
Ito, sexy ka na.
Oh, wala na akong bilbil. Meron pa rin. Sakto lang yung pagbili ko nito kasi alam kong hindi magkakasya to. <laughs> Ay, hindi kasya. Ang liit. So, ito. Ano pa? Bilhin nyo na to. Mura lang. So, yun lang guys. Ito yung mga na-order ko. Ito, ito, and ito. Bye!
Ayan nga guys, nag-prepare kami ng pang-hotpot namin para sa aming dinner. May kaunting gulay, yan po yung watercress, lettuce, and meron din po kami dyan yung enoki mushroom and yung malalaking mushroom. And then, iba't ibang klase po ng balls. Ayan, so prepare na po namin ni ate para po kakain na lang. Naggawa din po siya ng turon. And then yung ano po ay prinito niya, hindi niya na po binalot. And then yung tira po namin na chicken wings at saka yung tofu na may minced fish. And then ito pong sausage, hiniwa-hiwa ko lang po siya ng maninipis. At yung beef po is yung wagyu, hiniwa-hiwa ko lang din po ng manipis at nilagyan ko ng paminta at asin. So, prepare na nga din po namin yung pag-iihawan namin at syempre yung aming ano na to, yung soup base niya po para po sa mga gulay and sa mga balls. So, hinanda na po namin yung beef at saka yung sausage para po masimulan na pong maluto.
At syempre, hindi po mawawala ang drinks ni ate dyan. Meron po yan Yakult lagi na may kasamang gin. Kung hindi po yan gin, soju po yung nandyan. So, inayaan na lang din namin si ate kasi yan na po yung pinaka-drinks niya sa tuwing kumakain po kami ng kahit ano pong pagkain namin dyan. Basta po sama-sama kami. So, prepare ko na din po yung balls. Nilagay ko na din po dun sa kumukulong soup. So, para masimulan na din po namin kumain, naglagay na din po ako dyan ng mushroom at saka po yung watercress. Madali lang pong lutuin yung mga gulay. At hindi pa nga naluluto guys yung mga kakainin, eh nagsisimula na si ating tumagay. So ayan po guys, <laughs> hintayin na lamang po nating maluto nang masimulan na nating lumapang-lapang. Sa part na to guys, pwede nang hanguin yung mga nilagay natin kaninang gulay, balls, tsaka po yung meat, beef po at tsaka yung sausage. Pwede na nating simulang kumain dahil gutom na din kami guys. Anong oras na din kasi yan noon. Kaya nga naman, kumakalam na yung mga tiyan namin. So, dahil wala naman talaga kaming kasamang kakain guys, kaming dalawa na lang yung kakain ni ate. So, tignan na lang natin guys kung kaya namin ubusin lahat yan.
Baka pwede na yung ano. Di wala tayong sausawan. Toyo lang po.
Okay, so pasensya na lang guys sa aking katawan at talaga ang ako ay tumataba nga. Ayan, sumandok na kami ni ate ng aming kakainin. Para naman masimulan na namin kasi nga na-overcook na yata yung gulay tsaka yung mga balls. Ayan, unang sandok. <laughs> Unang sandok.
Unang sandok, nga dalawa kayo.
Dadalawa lang kami kakain ng lahat.
Kainin namin ito lahat.
Kain na! Mushroom. Malayo yung camera eh.
Habol, habol.
At habang kami nagsisimula guys na kumain, bigla nang dumating ang aking boyfriend. Ayan, so susunod na po siya. Katatapos lang po kasi ng trabaho niya, kaya ngayon lang din po siya makakasabay sa amin. So 9 PM na po yan. So magbibihis lang din po siya na makasabay na po sa amin.
Yan, lamot kan?
Not bad. Maganda pala.
Wow!
Para madilim.
Ang ganda ng ano.
Ano pinili ka mo dyan? Yung ating kwan?
Ha? Ganda na lagay. Ang ganda yung isa. Usarin ka? Parang salami na ito eh. Okay. Nay? Nay?
In-order ko nga pang video.
Hindi nga po niya yata alam na may camera sa likod guys, kaya doon na po siya umupo. Ayan, so natakpan na po <laughs> yung pagkain. Sa lapad po ng katawan niya ay natakpan na po yung kalahati ng mesa. So tumayo nga po ako at ililipat ko po yung camera po doon sa may gilid. Ayan, so nagpalit po kami ng pwesto. Ayan guys, so nakain na namin ni ate yung unang nilagay namin. Kaya naman maglalagay na ulit ako ng mushroom, ng mga gulay at ng balls para po may kainin na din po yung boyfriend ko dyan guys. Kasi nga nakain na namin ni ate. Ayan, kumuha nga po ako ng lettuce dyan. Hindi pa yan luto guys, para yan sa beef. Ayan, so mas masarap kasi guys kapag hindi pa luto yung lettuce, tsaka po ilalagay mo yung beef. So, syempre yan, ang sarap-sarap. Sa part na to guys, alam niya na po na may camera. So ayun, tumingin pa nga sa camera at syempre, natakpan niya pa rin po yung camera and natakpan pa rin po yung pagkain. Hindi na po nakikita yung mga pagkain namin dyan. So, I decided na kunin na lang po yung ano, camera. At wag nang ituloy, kakain na lang kami. So, yun lang guys. Salamat sa